Ayan, good morning. Oh, mga kaibigan, mga kapuso, mga kaibigan dyan, mahilig sa mangga. Oh, mga beshi ko dyan. Lalo na nasa ibang bansa ko dyan, Freddy, oh, na ayaw umuwi ng Pilipinas. Oh, mangga, mangga, mangga. <laughs> Daming mangga ngayon dito lang yan, only in the Philippines. Pag summer, napakadami. At saka ang dami kong mangga dito sa paligid ko. Dito ako sa Muntinlupa, pero ang dami kong mangga dito sa paligid, para ako nasa probinsya. Shout out sa lahat ng mga taga Marinduque dyan. Namimiss ko na ang mga prutas dyan. Salamat yung mga bunga, mga halaman ko dito, mga ano eh, ano, dahil bunga. Diyan mango ko, namunga na rin, ang lalaki. Ayan. Di laway na laway na kayo. Bagong harvest dyan, oh. Napakalutong niyan. Sarap. Di na kailangan ng asin or bagoong. <laughs> Di ba? Feel na feel ang pagkain, no? Ayan, sarap, sarap. Summer na summer, ang sarap niyan. Tapos maliligo ka, no? Sarap sana sa dagat niya, no? Lalo na't summer ngayon, sarap maligo with mango. Pero ako, pag hindi na busy, ilalatag ko na lang ulit yung aking swimming pool dyan sa baba. Swabing swabe yun habang kumakain ng mangga. Dami namang masusungkit dining mangga eh. Kadami, ayan oh. Yum, yum, napakalutong, ayan. Ang iba dyan naglalaway. Ba, PM nyo lang ako. Padalhan ko kayo. Palalamove ko. Pagdating dyan, lamove na. <laughs> Ay, ay. Joke lang. Kuha na rin kayo ng mangga dyan sa paligid nyo at napakarami din naman sa palengke. Yun nga lang ay magbabayad kayo ng kaunti laang. Oh, nakatakam na ba kayo? Yan ay only in the Philippines. Napakaraming mangga. Sige na. Yan na lang muna ano siguro. At kailangan ko lang talaga magkakain ng mga prutas kasi maglalakbay ulit ako mamaya. Kailangan ko ng energy. Ganyan kabisi ang inyong abang lingkod. Dito, si Queen Jenny ng Muntinlupa. Mukbang-mukbang na lang ng prutas. Bawal magkakain kasi bawal tumaba. Babawas ako ngayon ng timbang eh. Nahihirapan akong magbawas ng timbang. Kasi napakasarap talaga kumain, mga kapuso. <laughs> Kaya, yan. Dahan-dahan tayo ng prutas. Di ako nawawalan dito ng mango at saka lalo na ng saging. Kasi ang dami kong halaman dito. Lalo-lalo na ang saging. Hindi na nawawalan ng bunga ang mga saging ko dito dahil sa napakalawak ng aking sagingan dito. <laughs> Pati ng papaya. Oh, kung sinong gusto mang harvest dyan, PM nyo lang ako. At syempre, kailangan nyo pupunta dito. Kayo nang mag-harvest para feel na feel nyo.